Hello mga kabutots, uh, mega mega love shoutout sa inyo lahat dyan mga kabutots. Uh, magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kabutots. Uh, panibagong vlog na naman po ulit tayo. Yan mga kabutots, nasa tabing dagat po ulit tayo mga kabutots. Uh, kung makikita po ninyo, kakahalo na po at saka ang lakas ng hangin. Anong nakaraang tatlong araw, may nakalaot po dito, kalmadang kalmada. Ngayon, uh, ano naman, uh, may nagpaparamdam na naman masamang panahon kaya lumalakas na naman hangin. Wala naman nakalaot. Ayan. Makikita po nyo, yan o, yan ang dagat, uh, medyo may alon na. Paramdam pa lang yan. Sana huwag matuloy para kumalma ulit kasi lumalakas na naman ang habagat eh. Kaya tingnan natin maigi mga kabutots. Uh, silipin natin yung dagat. Yan, may naliligo, taga dito po yan. Yan, lakad-lakad lang muna tayo mga kabutots. Yan mga kabutots, yan po yung dagat, tingnan po ninyo. Ah, uh, yun, kati po siya. Pero po pag kasi pagkati ang alon, hindi gaano malaki. Pero ano yan, talaga maliit pa talaga naman, maliit pa yan. Gawa ng ano kasi, ah, bago-bago pa lang nagbabadya yung masamang panahon. Pero bukas siya, pag lumaki ang alon, tinatawag na high tide, ah, magkakaalon na naman yan. Sana ano, ah, hindi na matuloy. Hindi na matuloy yung masamang panahon. Kaya punta tayo doon sa dulo. Hindi ko makikita yung mga bots, oh, yung dumi niya hindi na gaano. Ah, nililinis na kasi ito, kaya lang yung makikita yung mga dumi sa tabi ng dagat. Ano na po yan, parang dala na rin yung ano ng, ng alon. Pero sa umaga nililinis yan. May mga bata naglalaro yan, mga ano ba nilalaro to? May bola ho siya para sa akin. Mga taga rito rin yan. Ayan, kaya sila dito naglalaro kasi mahaba ang kate. Ano, lakas ng hangin, no? Kaya sa, pa, sa papuntang Wawa, punta tayo sa papuntang Wawa. Sa, sa mga pinagtitindahan ko, tingnan natin kung anong meron doon.
Ay, mga estudyante rin po itong mga to. Ah, nagagala sa tabing daba, sa tabing baybay dagat. Yan, makikita niyo alon, no? Talagang, ano na, talagang meron na. Sa tabi pa lang yan, pero sa laot yan, malakas na. Sana hindi matuloy yung masamang panahon na naman. Pero huwag tayong magtaka, talagang panahon, panahon na talaga ngayon tag-ulan talaga, kaya hindi natin mapipigilan yan. Pero sana matunaw. Ayan, yung makikita niyo yung mga naliligo dyan mga kabatots. Mga taga rito lang yan, tsaka taga bayan. Pero may nakita akong guest eh, sa kabila. Doon sa papuntang Wawa. Pwede pa naman maligo. Kaya nandiyan lang sa tabi. Kasi medyo malakas-malakas ang agos. Mahirap na. Kasi pagkate, maliit na tubig. Pag yung high tide, delikado. Baka higupin ka ng, ano, ng agos. Mahirap na. Pero pag ganyan kate, pwede maligo sa tabi ka lang. Ayun ang ano yan, yan, yan ang pinaglalakuan namin. Golden View. Ah, wala siyang bisita. Malinis. Ah, haba ng kate talaga. Oh. Haba ng kate. Kaya mababaw ngayon ang tubig. Dito masarap mag, ano, magturo na magmotor. Kasi mahaba ang kate. Kanina pag uwi ko, may nakita ako nagmamotor eh. Sige, turuan. Kasi pag ito mahaba ang kate, ang lupa niya matigas. Na pwede ka dyan magmotor. Pwede, pwede magturo. Kasi yung iba sa amin dito, dito nagtuturo ng, ano, ng motor eh. Yung single. Pag ito mahaba ang kate ah. Kaya yung naglalakad, tinanong ko may bisita. Sabi niya wala. Yung nasa, yung lalaki, ayan, nakaputi niya, parang guest eh. Para lang, yung isa. Hindi ko alam kung saan yan naka-check-in. Mahaba ng kate oh. Pag mahaba ang kate, mababaw ang tubig. Wala naman nakalaot ngayong araw na to. Hindi natin alam kung hanggang kailan tong hangin na to mga kabatots.
Yun, hanggang dito lang tayo. Balik, balik na tayo sa, sa amin, sa Pabukana. Ah, pero sinisin yun, ayun na, ayun na, ayun ang bida. Si Kabatots. Ako, makikita pa niyo ako. Yung mga damit ko, hanggang pagaspas. Hanggang malakas talaga hangin. Kasi kung magsasalita tayo dyan, ako hindi niyo madidinig. Hanggang malakas. Kanina nga, todo lang ang salita ko, hindi ako madinig. Kaya ang ginawa ko, yan, ganito lang, para maintindihan yung sinasabi ko. Yan, lakad-lakad lang muna tayo, lakad-lakad. Pabalik tayo sa amin. Kumbaga sa ano, ah, naglakad-lakad ako dito sa tabing baybaying dagat. Tinignan ko anong itsura ng dagat at yung, kung ano yung panahon. Ah, linis no. Lahat ng beach dito, wala akong makikita bisita. Magkabisita man talaga, iilan lang. Pero wala akong nakita bisita ngayon. Nakita ko parang ise. Yung nakaputi. Hindi ko pa alam kung saan naka-check-in yun. Pero may araw ah, may araw. May araw siya ngayon. Kumbaga sa ano, nagpaparamdam, hindi pa nag, ang, ang nagparamdam ngayon ng masamang panahon, yung alon tsaka hangin. Malayo pa naman yung masamang panahon kaya may araw pa. Kasi dito kasi sa amin, pag yung malayo ang masamang panahon, na uh, nagpaparamdam muna, hangin tsaka alon. Yan, diretso na tayo sa amin. Bumili tayo. Ang makapagkape. Dami naglalaro dito mga bata, eh, oh. Ah, kasi dito talaga pagkate, ang dami naglalaro mga bata dito.
Ah, shoutout nga pala kay Nanay Luisa, shoutout. Tsaka sa uh, Josephine Larde, shoutout. Tsaka sa Bahay Kulitan, shoutout. Tsaka sa One Love, Team One Love, yan. Shoutout din sa inyo lahat dyan. Sa, tsaka sa uh, team, ano, team, team ano, paano to, Team Puyaters, yan. Shoutout. Kaya makikita nyo, mga yun ang mga resort na nagana namin, pinag, pinag, titindahan namin. Ang dumi na lang talaga dito, madamo na lang. Wala na yung ano, wala na yung mga kahoy-kahoy. Wala na. Kasi mga kahoy-kahoy ko tinatanggal yan. Ginagawang gatong. Kaya madaling mawala. Eh makikita yung mga plastic na bago yan. Kasi pag lumalaki yung tubig, nagkakaroon ng dumi. Kasi habagat pa eh. Pag hindi nag-amihan, wala na lahat yan. Hindi na pupunta dito yung dumi ng dagat. Kasi ang amihan, tinatawag na amihan, yung hangin papalaot. Kaya yung dumi, papalaot din. Kaya malapit tayo sa amin. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta sa Bahay Kulitan. Ayan lang.
Yeah.